Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng mainit na balita na nangyayari dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, pinaimbestigahan na ng Malacanang sa National Defense itong maanghang, maiinit at karimari-rimarim na pahayag ng ating pangalawang Pangulong si Inday Sara. Aha. Iyon na po nga eh. Iyon na nga po mga kamalayang puso. Maituturing ba natin na ito ay banta sa seguridad ng ating Pangulo na si B B M? Itong mga sinabi ni uh, B C uh, Inday Sara. Anyway, hindi po ito basta-bastang mga pahayag kasi tatlong leader o matataas na leader sa Pilipinas ang involved dito. Uh, talaga mang nakakalungkot pag ganito po yung mga leader ng, ng ating bansa dito sa atin sa Pilipinas na hindi sila magkakasundo. Balikan po natin yung panahon na sila ay uh, nangangampanya nung tumatakbo pa sila sa kanilang mga posisyon bilang Pangulo, pangalawang Pangulo, Congressman. Uh, nakakalungkot, nakakalungkot na ganito ang mga sinasabi na nangyayari, mga kamalayang puso. Ang dami nilang pangako sa atin, ang daming pangako sa bayan. Ang daming matatamis, magaganda na sinasabi sa atin nung panahon na sila ay nangangampanya. Ngunit, ngayon na sila ay nakaupo na sa pwesto, ay talagang uh, hinahanap na natin ngayon yung sinasabi nilang unity team. Yung, yung pagkakaisang hinahanap nila sa ating bansa na hindi natin makita ang unity team na yun. Di ba? Nawasak na yung unity team dahil sa pen-, personal na interest. Bakit? Bakit ko nasabing personal na interest? Kasi itong, itong supporter ng mga, mga Duterte o ni, sa parte ni, ni Inday Sara, V P Inday Sara. Ang gusto nila, pababain sa pwesto si P B B M. O siyempre, pag napababa nga naman sa pwesto, nagkaroon ng people power. Oo. Pag napababa yan, siya ang papalit. O, di ba? Siya yung papalit. Ngayon, ito namang ibang na ibang grupo ay na talagang gusto rin uh, pababain sa pwesto si si Inday Sara o si V P Sara. Eh, dahil sa kontrobersyang nangyayari sa confidential fund. Yan nga, sabi nga ng kanya-kanya mga supporter, bakit hindi imbestigahan ang confidential fund ng lahat ng nakaupo? O, yun. Kumbaga, uh, sa, uh, sa Pangulo, sa mga congressman, sa mga sen- senador, lahat yan may confidential fund. Mayor, may confidential fund. Siguro sa panahon ngayon, napapanahon ngayon, na unang naitatalakay dahil sa budget hearing po yan, ay itong sa ating uh, pangalawang Pangulo. Pero siguro sa susunod, dahil trabaho po talaga ng mga senador at congressman na imbestigahan niya, mag-imbestiga. Hintayin po natin kung mayroon talagang liable. Eh, pag may liable po na uh, nilustay talaga ang pera ng bayan, eh siguro doon na yung panahon para magsampa ng reklamo, kuma, uh, kasuhan. Ah, kung wala namang ano, walang kaso, eh bakit po tayo magagalaiti? Itrabaho po yan ng ano, ng Kongreso at ng Senado, iyang pag-iimbestiga. Hmm. Paglalabas ng mga ebidensya, ebidensya na alam ng taong bayan. Hindi po kasi yan ano eh, hindi po yan yung individual na pagkaso. Halimbawa, kinasuhan ko yung kapitbahay ko, di punta agad tayo sa piskalya. Hindi naman yan ganon. Eh dahil po yan ay uh, mga budget hearing, eh, malamang dapat involve ang taong bayan, alam ng taong bayan. Mas maganda na sa panahon natin ngayon na, na ano tayo eh, nakikita natin yung pinag-uusapan sa Kongreso at Senado. Kumbaga, napapanood natin, napanood natin ng live. Hindi po katulad ng mga panahon na nalalaman na lang natin na mayroong uh, ganitong pera na uh, nilagay o pinondo sa ganitong ahensya. Pero wala naman pong ano, wala naman pong tayong nakikitang uh, asenso doon sa ahensya na yon. Parang ganun pa rin ang sistema. Anyway, ngayon naman, eh, dahil nga mayroon namang trabaho ng C O A, C O A rin naman ang makakapagsabi kung na uh, violate ng, ng ahensyang ito, kung sino man binigyan ng, ng budget, eh, C O A rin ang makakapagsabi.
Di ba? O doon ang panahon para uh, magsampa. Kung sinong Poncio Pilatong gustong magsampa, eh di magsampa ng kaso. Ganun lang din yun, mga kamalayang puso. Di ba? Ah, uh, tingnan mo naman yung dating B P ng Pilipinas na si, si Attorney Leni Robredo. COA rin yung nagbigay ng, ng magandang ano, imahe na malinis si Attorney Leni Robredo, yung former uh, uh, Vice President Attorney Leni Robredo. Malinis. O, C O A nagsabi. O ngayon, dahil nasa kasalukuyang investigasyon ng lahat, eh hindi pa naman nagbibigay ng ano eh, information o ng, ng feedback o ng conclusion ng C O A. Kaya may panahon pa para magpaliwanag kung sino man yung hanay na iniimbestigahan, kung sa O V P man yan, may panahon pa sila para magpaliwanag, mga kamalayang puso. Pero ang matindi dyan, dahil nga sa galit, akala niya, akala ng ating pangalawang pangulo ay uh, pinag-iinitan siya, o kung yun talaga yung feeling niya, hindi na akala, eh medyo sumablay uh, yung kanyang mga pahayag, lalong-lalo na ito ay uh, live. Live, live po yun, mga kamalayang puso. Parang press con din yun eh. O kung Zoom meeting man yun. Eh, mabilis po ang panahon natin ngayon, ang social media natin ngayon, mabilis ipakalat ang balita. Kahit sinasabing, hindi nyo naman inaano eh, hindi nyo naman kinumpleto yung video. Yun nga <laughs> yung problema eh. Pag may pinahayag ka, kung alin lang yung pinaka-facts, yun po yung tututukan ng taong bayan at ulit-ulitin po yan. Kaya magiging uh, pangit ang magiging imahe mo pag basta-basta ka lang nagbitaw ng mga salita. Kaya yung ginawa ni, ni uh, V P Sara ay sablay talaga para sa akin, sablay. Dahil ang kinakalaban mo na dito, yung uh, ulo ng Pilipinas, o yung Pangulo ng Pilipinas. At hindi lang Pangulo ng Pilipinas, kundi yung seguridad ng mga Pilipino. Bakit? Eh kung, kung totoong mangyayari yung sinasabi niya, papagawa niya gano'n, eh, anong klaseng Pilipinas ay pamumuno ang Pilipinas pag ganito, mga kamalayang puso, di ba? Napakapangit na ganon ang mga binibitawang pahayag. Kung yan man ay pangulo o pangalawang pangulo, senador man yan o congressman, napakapangit pakinggan na ganon ang maging pahayag, dala ng galit, dala ng galit, pangit. Kaya para sa akin, sa mga susunod na mga namumuno ay Uh, maging profes- professional po tayo. Kung mayroon pong dapat sagutin, sagutin. Oh, isang binibiliban ko dyan na ano eh, yung ginawa na ni Leila de Lima eh. Hinarap niya lahat ng mga inakusa sa kanya. Oh. Ngayon, napatunayan na wala siyang pagkakasala. O ganun, da, ganun dapat ang ano ang mga nanu, nanunungkulan. Hindi yung uh, pakyut at paramihan lang ng supporter. Peace out. Thank you.